Magandang araw sa ating lahat. So for today is magluluto tayo ng paksiw na isda. So ang gagamitin natin ngayon is bisugo. Bisugo na fish. So ito guys ang ating mga ingredients. Yan. So first, ito ang ating isda. 3 piraso lang siya kasi dalawa lang kaming kakain. And of course, meron din tayong tubig, vinegar, and ang ating garlic, ginger, onion. Meron din tayo syempre asin na siyang pampalasa, paminta, and meron tayong talong dito, at saka siling haba. So ganito guys lang naman, napakasimple lang itong lutuin. Ayan, ilagay lang natin ang ating mga sangkap, syempre yung ating isda. Inuuna natin yung isda sa pinakailalim, and then isunod natin lahat yung ating mga sangkap, no? Ayan, ilagay naman natin ngayon ang ating ginger. So, ganun lang siya guys. Lahat na lang yung mga sangkap natin. Sunod-sunod na ilagay na lang natin dito sa ating pan, no? So, ganun lang siya guys. Yan yung ating onion. Ilagay na natin ang ating garlic. And then, yan yung ating talong. So, talong lang ang ilalagay nating ano dito, gulay. Yan yung ating talong. So, depende kung anong klaseng talong ang ilalagay natin. Ayan, isunod naman natin ang ating siling haba. And of course, after the siling haba, ilalagay din naman natin ang ating asin na siyang pampalasa. And then, of course, isusunod naman natin ang ating paminta. Depende po kung gaano yung kadami yung mga timpla nyo. And of course, after that is isusunod natin ngayon ang ating water. Ayan. And the next is our vinegar. Kung gusto nyo na medyo maasim-asim, pwede nyo dagdagan ang vinegar. Pero ako, parang hindi ko gusto masyado yung maraming suka.
So, ganito lang siya guys. And after that, ayan, papakuluan lang natin. And ganun lang kasimple lutuin ang ating paksiw na bisugo. So, ayun na siya guys. Ayan. Luto na siya guys. And ayan, yung talong kung nakikita nyo, luto na. So, ganun lang siya kasimple. Ayan. Ready ready na ang ating paksiw na bisugo for our lunch. So, that's all guys. Thank you for watching. Bye-bye!